Yayain ko si Kuya na kumain, ha. Tignan natin. Yeah! Kaon na! Na, Kuya, kaon na, Kuya. Nami sud-an ba? Ginbilhan ta ka lawas sang bangus. Sinigang. Gina. Sige na, Kuya. Mangape ka? Ha? Timplahan na ta ka kape? Sige. Timplahan ko na. Pero magkaon ka, ha? Ha? Magkaon ka, ha? Sige. Timpla ko anay kape bago ka makaon. Sige. Papainit ako ng tubig. He! Oo. Papainit ako ng tubig.
Kitty!
Madali lang naman magpainit ng tubig. Yung manipis lang na ano, na kaldero.
Kitty!
Pag nagkakape siya, hanggang dito lang. Tapos ang daming ano, so ako magtitimpla. Minsan kasi hindi, ayaw niya ang ako magtimpla.
Hindi kayo maniwala sa akin, ha? Buhos ako sa mga tubig dyan.
So, itong para madali lang yung Yung kulo niya.
Sabi ko, kapatid ninyo yan.
Para kakain na siya.
So, ako ay magtatanong sa mga psychiatrist, doctor, na ano ba ang mas safe na kape? Kasi ako kasi mas prepared ko yung kape na tinatago ko kasi halos kahit gabi nagkakape siya, hindi natutulog. So, mas gusto ko kasi yung ano, yung 3-in-1 na lang na kape, papakape sa kanya. Or ayoko ng stick kasi very strong ang tama. Bang! So, sa akin, hindi ko lang alam. Sorry ha, ito po yung ginagamit ko. Kung ano po yung mga pwede na 3-in-1 talaga, 3-in-1 talaga yung ano ko sa kanya.
Kapatid mo yan. Bunso ninyo yan, kapatid.
Totoo yun. Kaysa sa stick. Kasi yung stick, yan, niya. Tapos, dalawang kafe. Tapos, ang lakas ng ano, mapait pa. So, malakas. So, sana naman gumawa po kayo ng ano, yung kape na para sa mga may, asan na yun? May sakit sa, alam niyo naman po, mental disability po. Hoping gumawa kayo na kape. Para
Bunso ninyo yung kapatid at Prince, ah.
yun na lang ipapakape namin.
Kapatid ninyo yan. Huwag mo kasi lapitan kay magalit siya.
Para, kasi ito yung mga caffeine, meron siyang caffeine na para, alam niyo po, parang para mag-boost yung energy, yung mind. So, ito na po. Madali lang po siya. Titingnan natin. Para makainom na ng gamot.
So, itatago ko to. Sabihin ko lang kay kuya na tapos na eh, natimpla na. Ano pa? Yeah. Nagtimpla na ko kape. Ato na digto, init na. Ayan na. Kaon na to. I-prepare ko ang imong mga sudan. Ha? Ikaw lang? O sige na, kaon na to. Kasi parang ang ginagawa ko kasi, yung parang go na lang ng go na, anong gusto mo? Kahit ayaw ko, anong gusto mo? Kahit labag man sa kalooban mo, anong gusto mo? Parang ganun. Para kumain siya at makainom ng gamot. 20 years na siyang ganun. So, meron na yung mga, ano, kaso hindi nare-reading ng maayos kasi walang for follow-up check-up na pambayad. So, for the next na ano, hoping na yung ano namin, yung x-ray, ultrasound ko at ganun din sa kanya, hoping na makaano talaga para ano, kasi ako, it's not useless for me na ay, yung result, yung laboratory kasi it's not useless for me kasi na-handle ko po. Alam niyo po yung nagkasakit po ako, ako po nag-handle ng sarili ko talaga. I mean, sa gamot ko, ako nagpapainom sa sarili ko. Sabi ko, uminom ka na ha. Ito yung inumin mo sa gabi, sa umaga, ganun. So, nire-remind ko yung sarili ko kasi pagagalitan ako ng doktor ko. <laughs> Hindi, what I mean is, lumalaban po ako.
Sa sitwasyon na nakikita ko sa kuya ko na it's really, really big burdens to my mom pag dalawa talaga kami. At in these family situations, nakikita naman ng mga Koronadal, naiintindihan ng mga Koronadal kung bakit ganun ako. Kasi ang hirap. Ang hirap sa isang pamilya pag natuluyan talaga ako na hindi ako lumalaban. But thanks God kasi nakapagtapos ako ng midwife as 4 na taon degree holder na wala man po akong experience sa psychiatrist subject, psychiatrist, psychia, OJT, on the job of training. But the situation of my brother, yun, tsaka yung situation ng mama ko, doon ko nakikita na kailangan kong lumaban. Kailangan kong gawin ang lahat para hindi ako matulad. Hindi ako matulad kay kuya. At hindi ako pabigat. At hindi lalong 100% na mabigat ang sitwasyon ni mama. Kasi senior citizen na siya. At naririnig ko sa kanya na masakit yung ano ko, masakit yung ano ko, masakit yung ano ko. So, yung tulong na lang na kaya kong ibigay sa kanya is ayusin ko na hindi ako maging kagaya ni kuya na alam niyo naman. Kasi nandun na yung pangungutya. So, pagdadagdagan ko pa, baka doon na kami tatlo. Baka palayo lang, baka alam niyo mauna si mama. Kasi sa sobrang consumption, kung dalawa kami na talaga.
Tignan nyo, tatlo lang kami dito. Na almost ako yung sumasakit yung dito ko, lalo. So, nagpapasalamat ako sa mga Koronadaleños na nakakaunawa sa sitwasyon ni Mama. At nagpapasalamat ako sa Top Gun radio station na nagbigay ng way na medicines. Medicines means sa pang-araw-araw na lakas at para tumalino ako. Kaya, salamat sa bigas. Totoo po yun. Tingnan niyo po. Namumuti na po. Yung ulo ko. Buti na lang po. Yung alam kong hindi pa namumuti. Buti na lang po. Strong pa po. See, hindi ko na halos, tawag yun, hindi ko na mapamper yung sarili ko, hindi ko na maplansya ng yung sarili ko kasi meron ako dito. Hindi ko na magawa-gawa. Hindi ko na rin, alam niyo po yung lipstick na gusto ko, hindi ko na mabili. Yung Shein na gusto ko, hindi ko na rin mabili. So, Shein Day na lang tayo. Shein Day, wala mabakal, wala mabakal. Dahil sa merong sitwasyon kami. So, ganito lang po ako. Niloloko ko ang sitwasyon. Ngunit deep inside, napakasakit po ang bawat pangyayaring nangyari sa akin, sa amin. Kaya, salamat po sa Top Gun. Dahil nasa top po talaga kayo. Andun po yung tawag na tulong po talaga. Nakakaintindi sa sitwasyon ni Mama kung anong sinasabi.
So, mamaya po, meron po akong topic mamaya sa ano ko sa YouTube ko. So, doon po ako sa pangalawang gusto kong topic sa YouTube. Hindi ko talaga alam kung may tinatawag si Kuya na is there a chance for him to stay long life, to become normal like others. Napakasakit pong ang sakit talaga. Kaya napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aming buhay. Ito na lang po yung magagawa ko na to release all the stress, toxins in my body, bad neurons, bad cells, para maging okay ako. Gustuhin ko mang magpaganda, ngunit wala lang. Wala. Ngunit ako pa rin po'y natutuwa. Dahil hindi po kami sinasaktan ni Kuya. Pero si Mama malapit niya ng sampalin. Last month ata. Kaya pinagsabihan ko na naman si Mama. Kasi marunong din naman po akong mag-observe. Kaya pinagsasabihan ko talaga si Mama para iwas-iwas talaga. Kasi sinabihan ko siya kung anong, hindi ko talaga kaya. Kawawa si Mama talaga.
Ganun lang yung pagkikipag-usap, naiintindihan niya. Pero, not all the time, alam mo ang takbo ng isip ng kuya ko. Kaya kahit ako nga minsan, yung pagiging approachable ko sa kanya, yung pagiging pagkakaroon ng, yung pag-approach ko sa kanya eh, medyo ano pa yung atras, abante, atras, abante, na iniisip ko pa kung ano ang way na para maging okay. Para hindi ka galawin. So, marami pong salamat. Dito lamang po. And I am hoping na may nakakaintindi sa aming sitwasyon. Ang gusto ko sana sa kanya na maano sa private mental hospital. Or hindi ko lang alam. Kasi very long time po. And it's hard for the healing for him. It's hard, mahirap yung sitwasyon niya na yung proseso ng pag, tawag yung, anong tawag sa healing? Yung paggaling niya ba? Kasi very long time. So, kailangan talaga yung mabusisi na gamot na tutok na tutok talaga sa kanya. So, marami pong salamat po sa inyong lahat, especially sa Koronadaleños na nakaintindi sa aming sitwasyon at sa mga kapwa Filipino natin. Marami po salamat. Thank you!